No? Oh my God, namumula ang pisngi na naman ni Boy. <laughs> Letrang O, kalbo. Na-enroll na niya.
Here, here. Sorry.
Good morning, guys! Kamusta, my angel? So today po ay pupunta po kami ng school ng mga bata para mag-submit ng requirements para kay Daniel. Kasi si Jacob ay naka-enroll na po yan. Ang tagal nila kasi gumamit sila ng elevator. Kalbo.
Mama, yeah.
Sa letrang O, kalbo. So guys, ito yung school nila, Jacob. Ito yung pang-elementary, elementary school.
Mama, dati buna.
Kinder. Ito yan. Doon yung gate. Ayan yung school nila, Jacob. Um, no? Oh my God, namumula ang pisngi na naman ni Boy. <laughs> Ay, nako, Daniel.
I give the document, you call me.
Na-enroll na niya.
What?
Is it good? Buwan? Bumili kami guys ng karne oh.
Hai. Hai, ușor, ușor. Ușor, tată.
Wow. I like it. So yun guys, uh, bumili pala kami ng fresh na ubas. Kinatas po yan, ah. Yan yung matamis na ubas. Tapos katagalan niya, pwede mo siyang gawing wine. Gustong gusto ko po ang lasa niyan, my angel, kasi nga natural siya, walang halong chemical. Tapos uh, yung sugar niya talagang sugar talaga dun sa main na ubas. Dito, my angel, kapag gusto mong uh, bumili, pwede ka munang tumikim. Good morning, my angel. So papasok na po ako sa ngayon sa aking trabaho. Yun, my angel, natapos na naming uh, ibigay yung mga requirements ni Daniel para makapag uh, makapasok siya sa school. So dun sa school mismo ni Jacob siya papasok.
So yung guys, na-imagine ko kung anong mangyayari sa one week na school ni Jacob, ni Daniel. Kasi nung si Jacob talaga ay umiyak po yan sa school. Siguro mga ilang araw yung umiiyak na ayaw niyang magpaiwan. Tapos after one week yun, gusto na niya araw-araw na siyang pumapasok. Ayun, dito tayo kay Daniel. Si Daniel eh, medyo baby pa kasi siya, may angel. So, habulian doon sa papa niya. Ewan ko lang kung anong mangyayari. <laughs> So, excited na rin ako na pumasok si Daniel para at least uh, matuto siyang makipag, uh, kas, ano yun, salumuha sa mga ibang bata. So, paano may angel? Ako muna ay mag-grocery. Tapos, mamaya vlog ulit tayo doon sa bahay ni Amo. So, my angel, yung shoutout natin ay dun sa mahabang video. Kasi ito yung maikli lang tong video na to. Tapos, gusto ko lang namang i-share sa inyo na yun, yung araw na yun, may, may angel ay hindi po talaga ako pumasok. Kasi nag-message ako sa amo ko na baka malate ako or hindi na ako makapasok kasi hindi ko alam kung anong oras yung matatapos yung pagpasa uh, namin ng requirements kasi hindi lang namin, hindi naman namin alam kung kami lang ba yung mag-enroll. So yun. So that time, hindi na lang ako nagtuloy ng pagpasok. Tapos kinabukasan ay day off ko. So medyo mahaba yung pahinga ko, two days. <laughs> Ayan, my angel, ito na ang aking uh, pupuntahan. Ayan guys, see you later sa our next video. And shoutout ko po kayo sa lahat ng mga nag-comment doon sa sinabi ko na mag-comment kayo para sa next shoutout natin. So mamaya mag-edit pa ako sa bahay. Bye guys! Thank you so much sa panonood nyo sa vlog namin. Bye guys!